Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa September tenth, twenty twenty-three ng, ng mga water signs, ano? Ayan, Pisces, Cancer, and Scorpio. Tignan natin, Spirit Guide, Pisces, Cancer, and Scorpio. Oops. Your first, wow. Focus na focus kang, kay, ka ngayon, no? Sa anumang gagawin mo, sa pangarap mo, masyado kang nakafocus. Sa taong minamahal mo, ayan, masyado kang focus or masyado kang talagang, ano, one woman man or one man woman ba yung gano'n? <laughs> Masyado kang nakafocus sa isang direksyon or yung person mo sa'yo or sa trabaho, ano, talagang siguro napakadami niyong ginagawa sa opisina. Ang daming kaila-, maraming endo ngayon, ano? Ang daming mga kailangang ayusin, ayan. Kasi ang dami daw kasi yung mga nakaligtaan. Maybe masyado kayong seryoso ngayong araw na to, ano, dahil nga ang dami niyong disappointment, ang dami niyong hindi natapos na trabaho nung mga nakaraang araw. Ayan, na kailangan nyo na talagang tapusin ngayon, no? May mga deadlines kayong mga hinahabol. Water signs. So, ayan, meron dito guys, for some of you, ayan, malalapat, malalapitin sa temptation. So, mga bisyo, ayan, iwas-iwasan nyo yan guys, ha. Ngayong araw na to, maraming, ano, lumalapit sa inyong temptation. It's either pambababae, sugal, no? Maraming, may mga nagyayaya ng inuman, bar, pagbabar, ayan, no? So, kailangan mong mag-focus muna sa trabaho or sa kung ano man yung ginagawa mo ngayong araw na to, ano? Huwag kang papaapekto dito sa the devil. Kailangan mo ng progress sa buhay, ano? Diyan ka mag-focus, guys, hindi dito sa kung ano man to, no? Okay. So, sinasabi dito na Five of Swords, ayan. Learn to take life as it comes, both positive and negative. So, oo nga, although kailangan natin ng minsan, no, pampawala ng stress, ano, yung pag-inom, minsan bonding-bonding sa kaibigan, ano, pero wag na rin, wag pa rin natin kakalig-, kakaligtaan yung mga bagay na bumubuhay sa atin, ano. Katulad nga ng trabaho, no, i-priority nyo muna. Wala naman daw masama. Basta wag lang susobra, no.
Kasi it's either meron din ditong ano, no, um, pag-aawa, pag-aaway. Maybe pag sumama ka dito or pag nagpatukso ka dito sa de- devil na to, nako, magkakaroon dito ng arguments. No? Ang lakas ng earn-, energy ng the devil dito. So, focus. You need focus, guys. The Chariot. So, tignan natin. Ayan, the High Priestess. Ayan, maybe yan yung asawa nyo, no? Gusto niya na ng pag, um, gusto niya na ng pagbabago, no? Siguro gusto, pinapaiwas ka na nito sa mga kaibigan na bad influence. Or magulang mo to, nanay mo to, no? Na, ayan, gusto niya mag-focus ka sa mga pangarap mo, hindi sa kung ano-anong bagay. Tignan pa natin, spirit guide para sa water signs. Ayan, o, ayan, the Magician. Kasi alam mo, ang laki, ang laki ng, um, you can make your imagination real. Alam mo yung mga pangarap mo, ayan o, matutupad yan once lang na nakinig ka sa taong to, na talagang mahal na mahal ka, no? May talagang malasakit sa'yo, no? Sa mga kung ano man yung mga pangaral na sinasabi niya sa'yo. Yung mga pangaral niya, i-take mo as, uh, ano yun, positive, wag negative. Hindi, hindi ka niya sa pinapakialamanan sa buhay. Ang mga nanay naman, kaibigan o asawa, ayan, gusto lang nilang mapabuti ka o mapabago yung kapalaran na para, para rin naman sa iyo, ano? Oh, because there's a magician, ano? So, ayan, Page of Cups, ayan. Huwag kang maging makasarili, makasarili na. Iniisip mo lang yung kasarili mong kaligayahan. So, ayan, may maganda, maganda ring balitang paparating ngayong araw na to sa inyo, ano? Ayan, may mga pagbabago. Siguro, I can feel naman na makikinig ka dito sa The High Priestess, no? Sa mga taong malapit sa'yo na talagang nararamdaman mo naman na talagang, um, galing sa puso lahat ng mga pangaral o sinas-, sinasabi nila at iiwasan mo tong the devil na to, no? Lahat ng mga temptation sa buhay mo, no? Or there's a big amount of money na marireceive ngayong araw na to. Or kahit ano pang blessing yan. Ayan, andito ang the Hierophant, no? Ayan. <laughs> Ayan, no? The High Priestess and the morality. It's about morality. Ayan, tinuturuan ka lang naman daw na, alam mo yung maging, ano, talagang mabuting tao. Ayan. Andiyan, nagsama ang ating the High Priestess and the Hierophant. Okay. Tignan pa natin, guys, no?
Spirit guide para sa water sign, karagdagang message para sa water sign. Hmm. Okay, yung iba sa inyo is masyadong defensive. Um, napro-frustrate yung iba sa inyo guys. So, <laughs> tignan natin ha, bakit kayo, bakit yung iba sa inyo dito is masyadong frustrated. Okay. Ayan, dahil yung iba sa inyo, um, um, naka, may injustice dito eh, no? May mga panloloko. May mga panloloko kayong mararanasan na until now hindi nyo pa nakukuha yung justice. May, maybe matagal na nangyari sa inyo to na nag-aantay kayo ng magandang balita. Pero dito sa sinasabi ng baraha, no, kung ano man yung mga na-delay or naranasan yung, um, false accusation, ano. Ayan, wala, napaka-injustice pa rin yung, um, nararanasan ninyo, ano. Ano ba yan? Pagiging bias ba saan yan, guys, yung nararamdaman ninyo? Siguro. <laughs> Ayan, meron ditong the Fool, ano. Siguro may mga pinagdesisyonan kayong bagay, um, na, na, ayan, no, may pinagdesisyonan kayong bagay na hindi kayo, ano, hindi nyo pinag-isipang mabuti, no? It's about money. I don't know kung may malaki kayong perang nabitawan dito, no? Na-scam ba kayo, guys, no? At masyado kayong frustrated. Or yung iba sa inyo may mga delay papers or hindi maganda ang result ng inyong medical. No, no guys. So, tignan pa natin dito sa ibang card. Kuha tayo. Music. You need music, guys, no? Pamparelax ng utak. Ito yung mga kailangan. Ano pang kailangan ni water signs? Connect with fire. May mga bagay na kailangan na kayong sunugin or alisin sa buhay. So, kayo lang guys ang nakakaalam niyan. It's maybe <laughs> about your ex. Kung ano man yung mga binigay ng ex mo na talagang nagpapaalala pa sa mga memories nyo. O sweet treat sa sarili mo, sa pamilya mo, no? And take a walk para makapag-relax-relax ka rin ng isip. Kasi yung iba sa inyo masyado ngang frustrated, ano? So, tignan pa natin sa ibang cards. For um, water signs, spirit guide.
So, sa bahay, ano, may problema rin ba kayo sa bahay, guys? Baka kailangan nyo nang mag-declutter. <laughs> Ayan, baka marami ng insekto sa bahay nyo. Kailangan maglinis-linis din kayo, ha? It's time to clean. Sunday naman, no? Weekends. And we have a blessing. I told you guys, may blessing na parating. It's a confirmation na may blessing na parating sa inyo, ano. Siguro may mga asawa kayong seaman, ayan, marireceive nyo na yung mga <laughs> padala, no? Or, gal or galing pa to sa malayo tong blessing na to, no? Na ang tagal nyo na talagang inantay. So, ayun lang, water signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!